Oh, ang aga ko ngayon. Ano ba yan? Anong oras pa lang? Tingnan nyo kung anong oras pa lang ha. Wait lang. Yun oh. five oh one A M. Naantok pa ako, aga ko. Sige, set up ko lang tong ano natin. Hello guys, ang aga ko. Look at the time, it's five oh two in the morning. Ang dilim pa oh. Pero saglit lang yan, magliliwanag na agad. Okay, it's December. Anong araw, araw ba ngayon? <laughs> Hindi ko na alam. twenty-two? December twenty-two? Sa mga may birthday dyan ng December twenty-two, happy birthday sa inyo. Wow, ang dami nila agad oh. Ride safe sa ating lahat. Alright, for the blues. Doon tayo sa Shell, baso-baso, gantong oras pa lang. five thirty. Oh, ang daming maaga rin oh. Ganito pala sa pag maaga. Ano kaya makikita natin dito mas maaga pa? Ang dami rin maaga oh. Hmm. Aga nila mag-rides. Kung makikita natin dito. Wala naman, parang puro scooter gaming pa lang. Uy, puro mga Burgman. Ito naman, puro ah, scooter din. Aga natin. Kailangan natin ano, magkape kaya. May kape kaya na ano? Kape muna tayo, maaga pa. Wait lang, kape-kape kami. Maaga pa, kakape muna ako. Tayo. Muna tayo sa Shell. Tingnan natin kung anong available na kape. Oh, ang lamig. Ang daming riders eh. Push daw, push. Saan? Ah, push daw. Ah, so ano lang, meron. Under maintenance ang kanilang ano. Ah, pwede magkape-kape. Tingnan lang tayo ng ano rito. Pili na ako. Sad life, wala pang kape. Meron sila dun brewed coffee. Mga bibili oh. Na, doon na lang tayo magkape sa ano. Wala pa. Ang kape. Pahinga muna tayo rito. Pa chillax muna, chillax. Hindi, grabe, lakas ng hangin. Ano? Para kang nasa ano.
Lakas ang hangin. Pa tayong kape. Taho na lang, taho. Wala. Ito lang. Thanks, sir. Tayo. Ato! Balik tayo dito. Yun yung motor natin. Ayun. Taho muna tayo. Mm. Sarap na ito ah. Tigas daw yung gulong niya. Gawa yun sa bato. Pero ang daming A D B oh. Alam mo, para kaming grupo oh. Hindi naman kami magkakakilala. Ang dami oh. Yung A D B. Pro A D B. Date na lang tayo pag nasa taas na. Lamig. Ah. Wala ngayong ano, Sea of Clouds. Clear ang makikita natin ngayon dito. Kitang-kita mo ang lahat. Oh. Walang ano. Yung pinaka mga ulap nandun sa likod ng bundok na yon. Huwag sanang ulan yan. Pero ang kapal nung nasa likod oh. Grabe. Siguro dun sa likod ng maraming ulap na Sea of Channeling Clouds, Clouds. Chinek ko lang ah. Okay, akyatan na. Ride safe sa ating lahat. Let's go. Good morning! Ang aga umakyat. Tapos aga rin bababa. De, joke lang. Wala pa. Magsisimula pa nga lang yung araw natin. Ayan, ang daming riders. Shell, boso-boso. Aray! May mga lamok-lamok. <laughs> Baba natin yung ano. Yan, maliwanag na. Mas okay na yan. Kaso, wag lang sobrang maangat na yung araw. Masakit sa mata na. <laughs> Salubong talaga yun sa ano mo eh. Sa tawag dito. Sa paningin. Kasi dun sumisikat eh. Eh dito ta, parang papunta tayo sa araw. Parang solo natin yung kalsada oh. Alas sais pa lang. Lawak-lawak.
Wag lang sanang maulan. Ayun oh, kasi parang maulap dun oh. Oo, grabe yung ulap sa likod ng bundok. Pero malayo naman yung bundok na yun eh. Mga adults, nandito na tayo. Ano bang gagawin natin ngayong araw? Ang agenda natin ay makagawa ng maayos na content. Oh, ganda nung ano niya oh. Aerox ba yan na ano? O yun ba yung bagong Aerox ng Euro Motors? Ano bang brand yun? Euro Motors ba yun? Ilalabas nila yun. Siguro sabi, ano, next year, January. Wala pa siyang exact ano eh. Exact amount. Kung magkano ba yung presyo niya. Pero for sure, mas mura yun. Yung mga Aerox Tagalog na sinatawag. <laughs> Aerox Tagalog. Kasi mga copy, ang galing. Copy siya pero mas in-improve kung ano yung kulang sa existing. Ay, may nag-U-turn. Maghahanap tayo ng kapihan. Dahil medyo hindi ano, hindi tayo ano sa taho eh. Okay naman, masarap. Masarap yung taho, wala namang pagdududa dun. Pero ang hinahanap kasi natin kanina kape. Tapos may nag-U-turn na kotse, na jeep. Ang galing! Eh, M X I pa ba? Itong gan-, parang bago. Oo, napanatili lang niya. Ang ganda ng M X I niya oh. Ayun yung mga kasabay ng Mio Soul. Pero wala na nilalabas na ganito ngayon eh. Or meron ba? Hindi ko alam eh. Wala na ako nakikita niyan sa ano. Kadalasan kasi M three tsaka yung Mio Soul eh. Pero M X I parang hindi na na siya naglabas. Pero parang bago pa yung motor niya. Ano ba yan? Nalilito lang ba ako? Ano? Correct me if I'm wrong guys ah. Comment section lang. <laughs> Ito yung nakakatawang lugar eh. Kasi ang tawag nila dito, Wiwi Hill. Ang taas. Tapos pagdating dito, pagka, yan di ba, nag-, nawala yung aspalto. Tapos pag dumugtong uli yung aspalto na isa, <laughs> parang doon na, nag-iiba na yung ano, mga riders. Ano na uli, ayan na. Racing mode activated! Joke lang. <laughs> Parang ganun yung nangyayari dyan eh. Ang galing. <laughs> Talagang halos sabay na ngayon yung ano, akyat ng mga four wheels. Dahil ang daming nagbukas na restaurant. Kumbaga, ang target market nila is yung family, mga mas marami. Kaya yan, na-, nadadayo. Hindi lang mga riders, kundi talagang yung area na to kaysa pumunta ka sa ibang lugar. Eto, lapit lang sa Manila, di ba? thirty minutes kung galing kang Marikina, ganyan. Or isang oras kung galing Quezon City. Sa akin, isa't kalahating oras eh. Kasi hindi naman tayo nagmamadali lagi pag aakyat dito. Kasi ang goal natin is makaakyat ng ligtas, makabab-, makauwing ligtas. Kaya yun, lagi tayo mag-iingat pag papunta tayo dito. Ah, mas enjoy natin yung ganda ng kalaka... Ah! <laughs> Enjoy lang natin yung ganda ng kalikasan. Tignan mo naman, oh. Ganda ng kalsada. Di ba? Oh, lakas ng hangin. Ah! <laughs> Ang lakas ng hangin. Natatangay lahat, oh. <laughs> Ang cute nila ate, oh. Ang lakas nga ng hangin. Uy, ang bilis, oh. Wow! Yung kanina. Uy, ayun din, oh. Grabe, parang wala silang ano. Nagmo-moist pa yung lugar dito. Maaga pa kasi sobrang lamig. Be extra careful. Tingin lagi tayo dun sa ating apex. Tsaka kung saan tayo papunta. Huwag ka ma-target fixated. Ay, basa yung kalsada. Nabasa siya ng ano, hamog. Pero hindi naman umulan kasi okay naman yung dahon eh, mga dahon. Talagang sa lamig lang. Kaya be extra careful. Madulas pa rin yan. Kalmahi, kalmahi. May nasira ang truck. Medyo maambon din ng very very light. Gawa nung hamog yan eh. Dala-dala niya yung ambon. Woo! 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 Lamig! <laughs> Sino umaga mag-picture-picture dito? Oh, ganda oh. Pero sobrang lamig lang. Dito muna tayo, mamitik tayo. Namiss natin yung lugar na to eh.
<clears throat> Palipas muna tayo rito, chill ride. Ganda rito. Ang ganda ng lugar oh. Solo mo, solo. Ito yung bundok oh. Hmm. Daming umakyat na riders kahit magpapasko na. Grabe ay bags, oh, ang aga kasi. Ang nag-iisang matino. <laughs> Hmm. Solong solo. <laughs> Ayun guys, ito yung dati nating tambayan. Wala na. Sana mabuo uli. Sayang naman eh. Ganda ng tambayan na sana natin eh, no? Meron tayong tambayan sa area na to. Ba muna tayong manukan. Tignan natin kung anong update doon sa lugar. Let's go. Wala na tayong kapihang maayos ah. Ang malapit na kapihan kasi doon pa na maayos ah. Doon pa sa bandang Cafe Caterina. Ba, parang umuulan daw eh. Nakakapote yung mga kasalubong. Ayun oh. Checkpoint. Kalmahi lang. Uy, may yoka ba oh. Yoka Babs. Ano kayang lagay ng panahon ngayon today? Ngayon na nga, today pa. Ano ba yan? Ganon din yan. Hirap talaga pag mahina sa lamig. Ay, lamig, grabe. Nanginginig ako sa loob. Lamig. Lamig, lamig. Uh, grabe. Wala na content natin, puro panginginig na lang. <laughs> Panginginig. Uh, uh, Huwag kayong pila-pila, staggered formation.
Baka madali. Merry Christmas sa ating lahat and Happy New Year sa ating to all. Dami pa rin nagra-rides, oh. Kahit malapit na ang Pasko. Ito kaya okay na mamitik. <laughs> Hindi na kaya magsesilan yung cellphone ko. Ano natin? Hmm. Wala namang ano. <laughs> Wala namang bibidyohan. Ayan. Ay, nakakapote. Kapote Gamings. Uy, pwede na dito. Ay, date. May date sila. Ito pa, ayan, oh, si Orange Man. Orange Man. Ano natin? Eh di wow, ang gaganda ng kuha ko. Puro ano, Baldowski. Yan. Maganda yung kuha. Kunwari lang pala. Ito. Yun. Oops, oops. Pero madulas. Kalmahan nyo lang. Kalmahan nyo lang. Hmm. Tignan nyo yung kuha ko kapag ka yung papunta dito. Eh, no? Ganda, oh. Oh, oh, di ba? Pero yung papunta sa kabila, eh, ayun sa kabilang side, madilim kasi, dumidilim. Nababaldog yung kuha ko. Oy, binabangking talaga. Kahit basa ang tubig talaga naman. Baba tayo ng manukan. Ano ang ganap doon? Maputik pa rin dito. Oy, madulas yan. Huwag kang magtangkang dumaan. Aba, talagang pinilit. Ang lamig-lamig naman dito. Oh, ito yung mga tambay ngayon, oh. Warriors.
Ang mga warriors natin for today's video. Oh, U-turn pa dito. Naku. Ang bigat pa naman ng motor niyan.
M T, ano yan eh, M T ten yan eh.
Ha?
M T ten. M T oh nine.
Sino? Ah, I M T O nine.
Hindi oh.
Oh.
Malang ka sa expressway, gusto mo magbayad ng ano, tax.
Tago.
Oo. Hindi, tapos na. Nilagyan ng speaker.
Ah, mga Ducati.
Ano kang hinahabol mo, bumili ka ng Kawasaki two fifty R.
Ay, speaker. Oo. Oh. O bakit yun? Hindi mo inaano?
Si Idol, oh.
two fifty R.
Ha? Nine.
Uy, uy!
Si Idol, oh.
O bakit yun? Ganda nun ah.
Mabagal yun, mabagal.
Uy, mabagal.
Kaya nga si Baki ng R fifteen yun eh.
Oo, ayos ba?
<laughs> Wala, daanan lang. Gugulat pa nga ako, ah. Daanan yun?
Uy, naku. Uy, ang ito.
<laughs> Dalawa pa sila nakasakay. Gago.
<laughs> Ano, aso, yung malupit oh, yung aso.
Gago.
<laughs> Sa gitna po. Ay, ito, mabere-bere pa yung papasok oh. Ayan, Raider. Raider to the second lane.
Sige lang kayo ako.
Oh. <laughs> Pas.
Pwede rin kay Muscle Man.
Oo, mas marami doon.
Ha?
Muscle man na lang tayo, mas marami.
Kano ba?
Babaan na. Babaan na. <clears throat> Nakapag-relax na tayo kahit konti. Dog-dog, so. <clears throat> Nasa gitna ka na naman. Ayan, kahit pa paano nakapag-enjoy, enjoy, relax, relax tayo. Oh, lakas pa rin ng hangin, oh. Oh, <laughs> nadadala yung motor. Ang lakas ng hangin. Uy, grabe. Ah, ito naman naman yung view na yan, oh. Ang laki ng bundok, oh. Taas. Uy!
Ano, may sumalpok na ring motor dyan sa likod ng Hilux na yan ah. Oh, U P. Woo! Nakakantok pagka bumaba ng tanghali. <laughs> Tignan nyo to guys oh. Kakagawa lang nito pero parang lulubog na. Ayun oh, bibigay na oh. Ay. Layo na nung lapag oh. Pero tignan mo yung view oh. Oh. Thank you sa pagsama sa araw na ito. Hanggang sa susunod nating video trippings. Haha. Or kung umabot ka man sa part na tong video na to ah, huwag kalimutan mag-subscribe, like at i-share ang video. Basta makapag-comment ka lang sa comment section, masaya na eh. Kung anong mga natripan mo sa video natin. Pwede pa natin yung ano, or kung may suggestion ka pang iba natin gagawin. Basta huwag lang masama. <laughs> Yung kaya lang, yung makatotohanan naman. Okay? Thank you! Hanggang sa muli. Bye-bye. Portal Views. Ayun.